Hello everyone! Welcome back to my cooking show! And happy seven hundred K subscribers mga guys! At eto, meron ako ditong manok. Kung nakikita nyo, ito ay gagawin kong tinola. So ngayon, sisimulan ko nang maggayat ng aking mga ingredients. Kaya abangan nyo guys! Unahin natin ang sibuyas, bawang at ang luya. At ang ating luya. At ang ating sibuyas. Tapos ngayon, magagayat tayo ng sayote. So bago natin gayatin tuluyan guys, magigisa muna tayo ng bawang, sibuyas, at luya sa ating chicken. Ngayon, ihulog na natin ang bawang, sibuyas, at ang luya. Tapos ang ating chicken.
Habang ginigisa natin yung manok, talupan na natin ang sayote. Tapos, lagyan natin siya ng paminta. Tapos guys, ang ihuhulog natin nga sabaw dito sa ating tinolang manok ay ang ating pang-apat na hugas bigas. Yan, tapos guys, pasulakan natin to. At mamaya ihulog na natin ang iba pang ingredients. So for the meantime, lagyan lang natin ng konting salt. Ayan na guys, kumukulo na yung ating tinola. Ilagay na natin ang sayote. Isabay na rin natin ang Knorr chicken cubes. Isang buo ito guys. ten more minutes guys. Ito ay luto na. Habang hinihintay natin ng ten minutes guys, maggayat muna tayo ng repolyo na ating isasahog mamaya sa tinolang manok. Hugasan muna mabuti ang mga vegetables. Ihulog na po natin ang repolyo na aking ginayat.
Ito na po guys ang aking tinolang manok sa hugas bigas. Sana may natutunan po kayo <laughs> sa aking mga niluluto guys. Hanggang sa muli po, salamat po sa mga nagsasubscribe, sa mga nagkaka, uh, nagugustuhan ng aking mga niluluto. Sana patuloy niyo pong panoorin pa. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Maraming pong salamat. Bye!